Good morning mga Kuy'z. Ngayong araw, uh, magfi-fishing tayo. Yan. Today is uh, Kuy'z J Vlog Fishing Time. On the way na tayo sa ating uh, spot. Yan, dito tayo sa spot natin noong nakaraan kung saan uh, hindi pa tayo nakakadali ng maayos. So, so tingnan natin kung makakadali tayo. Mostly naman nahuhuli nila dun is tanigi, no? So, tanigi at saka lapis na malalaki. Tingnan natin kung makahuli tayo mga Kuy'z. Time check mga Kuy'z, uh, four fifteen ng umaga. Yan. So medyo madilim pa kung nakikita nyo. Yan, madilim pa yung ating paligid. Yan, papunta tayo ngayon sa ano mga Kuy'z, sa spot natin dito sa may parte ng Mabola, kung saan nakakadali ng mga lapis, tapos mga tanigi. So ngayon uh, medyo malamig kaya naka-jacket tayo. So naka, um, naka-short lang naman tayo, complete gear. Yan, ganun pa rin yung ating gagamitin mga Kuy'z. Uh, Honoril, uh, yung ating rod, Honoril. Ito naman is pang slow jig. So hindi pa siya proportion yung mga gamit natin, no? To, tulad ng dati. Honoril, uh, one hundred grams until one hundred grams yung kaya niyang bitbitin na ano na lure or uh, pang jig, kasi slow jig nga siya. Tapos one point eight meter lang. Yan. So yung ano naman natin, yung makina natin na gagamitin, yung ganun pa rin yung tabako, Demon Tobacco, yan. So ganun pa rin, eight pounds pa rin yung nakakarga. Pero yung eight pounds na yun, uh, thin type siya. Kaya may layo din natin maikakas kahit pa paano. Yan. So tingnan natin kung ano yung gagamitin nating lure mamaya. Stay tuned lang kayo mga Kuy'z. Yan. Tingnan nyo mamaya kung makakadali tayo. Sana pagpalain tayo. Yan. Ah, mga Kuy'z, na-aksidente pa tayo. Ano mga Kuy'z, oh. Ah, na-aksidente pa tayo mga Kuy'z. Tumutulo na yung dugo, oh. Yan, oh. Sus. Ang ganda sana ng spot eh, oh. Ang daming kamakawan. Aksidente, na-aksidente tayo mga Kuy'z, oh. Ang lalim, oh. Yan mga Kuy'z, hindi inaasahan, no? Na-aksidente tayo. Pero okay lang, uh, maliit lang naman siya, pero mamaya natin mararamdaman yung, yung sakit nito. Ayan mga Kuy'z, oh, nakikita nyo mga Kuy'z, oh. Talagang ano, talagang nadulas tayo. Tumama sa bato yung ating tuhod, yung ating binti. At tingnan nyo mga Kuy'z.
Ah, pero okay lang yan. Normal yan sa pagpi-fishing, lalo na sa mga ganitong mabatong lugar. Ang dami sana nagpi-fishing mga kuys, oh. Ang dami mga nagpi-fishing. Yan, talagang ganun, mga, ganun talaga mga kuys. Pero sige lang, magsubok pa tayo. Yan, subok pa tayo. Subukan pa natin. Ano ng spot natin mga kuys, yan, gagamitin natin yung ano, yung crystalline natin mga kuys, kulay orange. Yan, yung nakaraan yung kulay green na iwan ko sa bahay. Yan. Na disgrasya pa tayo mga kuys, oh. Nakikita nyo mga kuys, dumudugo yung paa natin. Dumudugo talaga yung paa natin. Pero okay lang, ah. Talagang kailangan natin mag-ingat sa ganitong madudulas na bato. Yan. Pero hindi ko siya na kasi nakita mga kuys eh. Bigla na lang ako nadulas, so aksidente talaga. Pero malay mo mga kuys mamaya. Yan, mawala rin to. Buti na lang, pahinga tayo ngayon. Yan, mamaya gagamutin natin siya mga kuys. Pag-uwi natin sa bahay. Yan. Ngayon hindi natin siya mararamdaman, pero mamaya yan sigurado mararamdaman natin siya mamaya mga kuys. Sa ngayon hindi natin siya mararamdaman. Ayan mga kuys, oh, kung nakikita nyo. Ayan oh. Ayan, tingnan nyo mga kuys, oh. Dumudugo. Ayan, mahaba siya eh. One, two, tatlong hiwa na mahaba. Pero ganun talaga eh. Kasama yun sa pag-fishing natin. Ayan, kasama talaga sa pag-fishing yan. Pero kailangan ingat na tayo. Ingat tayo sa ano natin, ginagawa natin. Ayan mga kuys, oh. Nakikita nyo, ganun, hugasan ko. Mga kuys, hugasan natin para puno na ng dugo yung medyas ko mga kuys, oh. <laughs> Puno na ng dugo yung mga medyas ko, pero okay lang yan. Kasama yan sa pag-fishing. Ito mga kuys, pang talakitok. Uh, gagamitin natin yung kulay orange ko na crystalline. Subukan natin mga kuys. Makadali tayo. Yan, nakadrag pa tayo ngayon, so ayusin ko yung drag. Yan. Okay mga kuys. Yun, pwede na. Hindi ganun kahigpit yung drag natin, tama lang. Subukan natin mga kuys, maliwanag naman na eh.
Yan, yan natin mga kuys. Kasama talaga sa pag-fishing to mga kuys, yung ganitong sitwasyon. Pero malay nyo, di ba? Parang talakitok to mga kuys eh, oh. Kasi hindi pa nila nakikita. Ah, talagang tumutulo na siya mga kuys. Mamaya uwi na tayo pagka hindi natin talaga kaya. Yan. Sayang kasi pinunta natin dito mga kuys eh. Kung hindi tayo mag, uh, ano, kahit isa man lang, oh, makadali man lang tayo kahit na talakitok. <laughs> Iba talaga pag amoy dugo eh, no? Oh. No, mga kuys, oh. Oh. Talagang talagang nadugo siya, oh. Grabe yung dugo niya, oh. Pero hindi naman, pero okay naman, ma-, mahapdi lang talaga siya. Kasi normal man yan, gasgas eh. Pero thanks God kasi yan lang yung naabot natin. Yan. Fishing pa more. <laughs> Hmm. Pero papagaling tayo mga kuys. Pagka tapos natin dito this day, ano, uh, papagaling tayo. Ganun talaga eh, kasama sa pagpi-fishing yan. May mga circumstances talaga na hindi natin inaasahan. Pero thanks God kasi yan lang inabot natin. Hindi na tayo na ano pa, kung ano pang klaseng aksidente. Salamat tayo kaya yan lang inabot natin.
Uh, kailangan na muna natin gamutin to. Kasi nararamdaman ko medyo mahapdi na siya. So tara, ano muna tayo, uh, pahinga muna tayo ngayon mga kuys. Uh, thank you sa panonood nyo mga kuys. Yan, uh, sa lahat po ng anglers yan dito sa Kuwait at saan mang mundo, sa panig ng mundo, yan. Mag-ingat po tayo lalo na sa mga ganitong spot. Yan. Napakadulas po. Uh, unexpected po talaga yung pagkadulas ko. Hindi ko po ma, ano, hindi ko ma nakatungtong naman yung paa ko na maayos pero madulas talaga. So aksidente po talaga nangyari. Uh, hopefully, yan. Kahit pa paano yan, ito lang yung inabot natin. Safe pa rin tayo nakauwi. At saka wala man tayong huli yan. Thanks God pa rin, blessing yan. May purpose naman siguro kung bakit tayo na-aksidente ng ganito. Kasi sinusubukan yung pasensya natin kung kakati pa ba yung kamay natin sa pag-fishing o hindi na. Yan. Pero hindi tayo susuko. Kaya tuloy pa rin tayo. Tsaka normal lang na nangyayari talaga yan, lalo na sa mga spot na katulad nun. Talagang mabato eh. Tsaka sobra siyang low tide. Tapos yung mga bato na tinutungtungan ko, hindi na yung tulad ng dati. So hindi ko siya kabisado. Kaya pag tungtong ko, automatic. Tungtong lang ha, tungtong ng pako. Tapos yung akma ko nang bubuhatin yung pako, yun, nadulas ako, dire-diretso. At saka salamat kasi naka-jacket ako. Kung hindi, nako, pati braso ko. Tsaka, tsaka siko, baka meron din. So, hanggang dito na muna yung vlog natin ngayon na mga kuys. Uh, wala man tayo nakuha, pero safe tayo. Yan. Thanks God, thanks God.